Swerte
Hello, hello mga kalikot. Shout out.
login tayo guys
Magbabiyahe muna tayo mga kalikot.
Then make sure lang sa mga sumasali guys, dapat
Ito tayo ngayon, papunta tayo ng Barangay San Antonio. Dito tayo dumaan sa may mga palayan.
sumali. So meron guys 87 nanalo.
Yan no.
So good luck po sa inyo lahat.
Ang init-init pero marami ng tubig ngayon dito sa amin sa palayan.
Congratulations sa inyo. Tingin ko maswerte nanalo.
Kasi ilang buwan na nga mainit ng araw.
Make sure lang sa mga sumasali, dapat sinusunod natin
Pero maganda na lang mayroon irigasyon kaya yung iba mayroon ng tubig yung mga palayan dito sa amin.
mag-subscribe sa ating
So dito pala kami ngayon sa ano, sa Barangay Kapirawan. Yan no. Ikot tayo dito, papunta tayo ng Kanggumbang.
yung hamster.
Yan, dito pala yung daanan namin dito.
Kumita ng pera sa pagtatap-tap.
Hindi pa natapos yung pagsisimento dito ng daan, no.
So yung hamster guys, ito guys yung Hamster Kombat kung tawagin.
Pero sinisimulan na.
So una, kailangan natin ng Telegram guys.
Hindi na ito matagal madadaretso na din.
No? Kasi dito tayo guys. So ito yung pinaka-application na kailangan natin gawin. So install nyo lang yan guys.
Iyan, no.
Then basta ma-install nyo, punta kayo guys dito.
Ito na, yung ibang palayan dito sa amin may tubig, yung iba wala.
Then punta kayo guys sa description box below. Then i-click nyo guys yung link sa comment section ilalagay natin.
Yan, mga kalikot.
Then ito guys yung
Pahinga muna tayo, magbabiyahe muna tayo.
Kita nyo niyan, syempre install nyo lang yung Telegram nyo.
Ito.
Wala pa kayo guys account, login lang kayo. Pagka-login nyo, click nyo lang yung send message.
Panoorin nyo yung video ko. At paki-subscribe na lang sa mga nanonood sa aking video, yung hindi pa nakasubscribe.
Then Then ito guys yung makikita nyo. So ayan guys.
Huwag niyong kalimutan.
So click nyo lang guys muna yung start. Then ito guys yung mga sasabihin sa inyo.
Kayo ang pag-asa ko.
Then click nyo lang guys ulit yung start.
Mga kalikot.
Then dito makikita nyo guys yung mga type of earnings nila.
Oh. Ito na.
Ngayon, ang gagawin nyo, i-click nyo lang guys yung play.
Napakalawak ng palayan dito sa amin, no.
Then pagka-click nyo guys ng play, ayan, maglo-loading na yan.
Kaliwa, palayan.
So hihintayin nyo lang mag-loading yan.
Kanan, palayan. Oh.
Kung wala kayo guys internet.
Nasa gitna tayo ng mga palayan.
So dito guys, ito guys yung parang hamster natin. Then dito, itatap-tap lang natin itong hamster na yan.
Nasa gitna tayo ng mga palayan nito.
Tap-tap lang natin. Tapos meron tayo guys
Pero sa personal, mga kalikot, maano to, mahirap yung daan. Hindi tayo nakakabilis ng takbo kasi medyo lubak-lubak pa. Ito. Papunta ito ng Kanggumbang. Yan. Oh. So, ang sarap ng simoy ng hangin. At maganda dito pag natapos na yung kalsada, oh. Lawak ng palayan. Kitang-kita nyo.
Yung sa barangay ng Palo, ito yung pinakamalawak sa may Kapirawan. Kasi napapalibutan to ng mga palayan. Yan. Oh, ito na, hanggang dito na yung ano, yung kalsada na nagsimento. Ito na yung porma nila, oh. Di na matagal matatapos din. Kaya wala na itong ano. Sa susunod wala na siyang lubak-lubak. Mga bako-bako. Oh. Ang ganda ng view, oh. Malawak. Maganda kasi mag-ride sa mga katulad nito. Kasi yung paningin mo ay malayo. Huh? Oh, tingnan nyo. Oh. Aapak na tayo ng semento nito. Ito na yung bahay. Hanggang dito na yung semento sa may bahay nila. Yung lahat na. Ito, yung kabila hindi pa pinapadaanan. Yan, oh. Yan. Aapak na tayo ng semento. Ito bago pa yung kaliwa. O kanan. Bago pa, oh. Bago pa. Bagong buhos. Oh. Sa mga taga-Kapirawan. Oh, tingnan nyo to. Mamimiss nyo dito pag nakita nyo. Oh, malaki ng pinagbago. Masisiminto na lahat. Oh, lawak talaga ng palayan dito. Medyo na ano na tayo nito. Maganda na yung patakbo natin dito kasi simento na. Oh. Wow! Ang ganda. Hindi pa malinis kasi maraming yung tractor pag umakyat dito sa kalsada, napuputikan kasi yung kalsada. Kaya hindi malinis. Maraming putik sa kalsada. Oh, malapit na tayo sa Kanggumbang. Wow, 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 wow. Ito na mga kalikot. Yan.
Huwag niyong kalimutan paki-subscribe ng aking YouTube channel. Oh. Marami pa kayong makikita na mga lugar na hindi nyo napupuntahan, makikita nyo na dito sa aking vlog. Oh. Marami ng tubig dito, yung iba walang tubig. Matagal na yung hindi umuulan dito sa amin ng malakas kasi
Kasi guys, nagtatanong sa atin kung paano nga ba
basta matagal na, hindi natin maano.
natin papunta sa GCash account natin.
Oh.
So ngayon, i-explain
Okay na, hanggang dito na lang.